Hello guys, good morning. So, dito tayo ngayon guys, nagbabalat tayo ng malunggay. Ayan. Ganito lang magbalat ng bunga ng malunggay. So, itong malunggay na to guys, ito yung in-upload ko nung kailan na kinuha namin sa kapitbahay. Ayan. So, ganito lang siya balatan. Kailangang balatan ito para maluto siya ng maayos. Kasi itong balat niya, matigas ito. So, ganyan lang. Tiyagaan lang pagbalat. Medyo matagal lang siyang gawin pero pagtiyagaan lang. <clears throat> Kalimutan ko itong gawin kagabi. Hello, mega shout out. Balat tayo ng malunggay para may ulamin tayong healthy gulay. Ang wonder gulay na malunggay. Ganito lang ang pagbabalat. Patamsak ako guys. Kasi pag hindi ito binabalatan, nakakatinik. Kaya pagtiyagaan itong balatan. <coughs> Hello, mega shout out. Patamsak ako guys. Ito yung wonder gulay na malunggay. So, ang malunggay nga daw, walang sayang. Kasi healthy ito sa katawan. Mula puno hanggang pinakapuno. Marami daw benefits ito sa katawan.
So ito, kinuha namin to sa kapitbahay. Yung kapitbahay na yun, walang ano, walang nakatira. I mean, bakanteng lote. Walang nakatira doon. So maraming bunga yung malunggay, kaya nanguha kami. Nagpaalam lang kami sa puno. <laughs> Sa puno na lang kami nagpaalam. <clears throat> Kasi nakalaylay na siya sa bakod. Kaya yun, pinitas na namin, sayang naman. Mapakinabangan pa. Healthy pa sa kalusugan. Kailangang balatan ito kasi mas maganda pa ganito, ganito pa lang oh. Kasi madali lang siyang anuhin, hindi pa siya matigas. Yung ganyan, mura pa. Pero ito kasi, ito naman na matigas, marami na siyang laman. So ganito lang siya pag ano, balat. Marami kasing ano, iba ditong tao na hindi nakakaalam kung paano siya gulayin. So ngayon, ako, igigisa ko lang ito sa kamatis. Igigisa ko lang siya sa kamatis. Sa mga Ilocano, sinasahugan nila ito ng kamote. Ididingding nila. Thumbs up guys, please. Ayan, sa hindi nakakaalam balat ng malunggay, ganito lang po para makakain kayo ng bunga ng malunggay. Kasi pag hindi ito binabalatan, hindi nyo makakain. Kasi matigas ito at nakakatinik. So, pagtiyagaan lang para magulay talaga siya.
Mega shout out everyone. Thank you so much. Patamsak ako, guys. Magbabalat tayo ng bunga ng malunggay para may magulay. So, ang gagawin ko dito, simpleng luto lang. Igisa ko lang siya sa kamatis. So, ang malunggay, marami itong benefits sa ating katawan. Maraming nakakagaling sa kung ano-ano mang sakit-sakit. Maalala ko yung lola ko. Kakamatay lang niya last 2 weeks ago. 94 years old na siya. So, maalala ko nung bata ako, araw-araw talaga siya nagluluto ng malunggay. Halos araw-araw ang gulay niya. Hindi nawawala yung may sabaw talaga siya ng dahon ng malunggay. Dahon ng malunggay lang talaga yung ano niya rin. Kasi sa amin sa Negros, hindi ito ginugulay ang ganitong bunga. Hindi namin alam na ginugulay pala ito. Tapos yung nakapangasawa ako ng taga Pangasinan, ayun, natuto akong kumain nito. Ang sarap pala. Sabi ko, sayang naman yung mga dahon ng mga bunga ng malunggay namin noon. Kasi pinapatuyo lang namin, tapos hayaan lang. Ito pala, marami palang benefits ito. Nagugulay. Yung iba naman, yung lola ko naman na isa, pinapatuyo niya ito. <clears throat> Tapos high blood siya. Ito lang kinakain niya, dalawang piraso sa isang araw ng ano, buto ng malunggay. Nawawala naman yung high blood niya. Eh, sabi nila, nakakawala daw ito ng high blood. Ayan. Kailangan kong madaliin na ito kasi may pasok ako ng 9:30. Anong oras na? <laughs> Iluluto ko pa. So, iluluto ko siya ng ano, igigisa ko lang siya sa kamatis.
Malapit na yatang summer dito, guys. Andito ko sa UAE ngayon, parang umaga pala ang nakaramdam na ako ng mainit. Parang pinawisan na ako ngayon. Kasi ilang buwan din na sobrang lamig. So, ayan. Mega shout out everyone. Thank you so much for watching, guys. Ayan, sa hindi nakakaalam kung paano gulayin ang bunga ng malunggay, baka marami kayo dyan sa paligid ng bahay nyo. So, ganito lang po guys. Babalatan lang siya. Ang malunggay ay maraming benefits ito sa ating kalusugan. Thank you guys for watching. So, be careful lang kayo kapag nagbabalat ng ano kasi medyo matalas siya. At medyo matrabaho siyang gawin.
Malapit na ako matapos. <laughs> Minamadali ko na kasi may pasok ako. Dapat kagabi ko to binalatan eh, kaso lang nakalimutan ko. Pagaling ko sa trabaho, humiga na ako kaagad. Nag-busy kami sa shop kaya medyo napagod ako. So ito, yan. Ito na yung aking binalatan. Dapat talaga pag nagbalat nito yung tanggal talaga pati yung green. Kaso lang nagmamadali na ako kaya inano ko na siya. Hindi ko na masyadong nilinis. So, ayan. Ngayon naman ay maghiwa tayo ng sibuyas, bawang, kamatis. Kamatis naman yung ano, hiwain ko. Para maluto yung ating malunggay, itong ating kasangkapan. Sibuyas, bawang, kamatis. Ayan. Magugulay tayo ng malunggay, guys. Thank you for watching. So, para magisa yung ating malunggay, mag-prepare tayo ng sibuyas, bawang, kamatis.
Kailangan pag may trabaho tayo, pag nagluluto sa umaga, nagmamadali na talaga. Ang aking trabaho nandito lang sa tapat ng aking tinitirahan, pero siyempre ayaw kong malate. Kaya gusto ko pa rin yung maaga akong pumapasok. Ito na yung ating sangkap na sibuyang bawas kamatis at ang inigisa na bunga ng malunggay. Thank you guys. Good morning, good morning.